Hi guys, ngayong araw na ito ang uulamin namin ay adobong isdang tulay. Yan guys, nalinis ko na siya. Nahugasan ko na siya. Lahat-lahat guys, natanggal ko na yung laman loob niya doon sa loob. At ngayon, ilalagay na natin sa kaldero. I, i, mimi, ano to, i-arrange natin para tuloy-tuloy ang um, konti lang ang adobo ko dahil tatlo lang kami kumakain dito sa loob ng bahay. Yan. Ang ilalagay ko, ito luya. Ihalo-halo ko na yan. Yan. At saka onion at saka sili na hiniwa-hiwa. Yan. Lalagyan ko na rin ng curry. Naglalagay ako ng curry. Lagyan ko na rin siya ng black pepper. Yan, black pepper. At isang at laurel, dalawang packets. Ganyan ako guys, nagluto, halo-haloin ko lang lahat para tuloy-tuloy ang laban. At lalagyan ko siya ng oregano. Yan, lagay ko lang sa ibabaw. Oregano para masarap siya. Lagyan ko ito binagre na tuba. Yan. Lagyan ko siya ng soy sauce, toyo, Datu Puti. At lagyan ko siya ng mantika. Lalagyan ko din siya ng garlic. Pero idurog ko pa bago ko ilagay. Magisarap. Yan. Bitsin. Halo-halo na lahat para sabay-sabay na. Yan guys. So thank you for watching my video. God bless everyone.